DIY Motoblog.
Oh, good day mga ka-motoblog, pasilip ko lang yung bagong project natin para sa ating Mio i125 o sa ating M3. So ito yung magiging itsura niya just in case na may kabit natin tong gulong na ito, itong mags na to. Ayan mga ka-motoblog, lalapad yung ating gulong sa likuran at pati sa harapan. So ayan, nakita nyo, marami tayong papalitan sa ating M3. So abangan natin mga ka-motoblog kung paano natin tubuin itong M3 na to. Hanggang sa muli mga ka-motoblog. Bye bye.